So yan, no, kahit paakyat yan, no, ibig sabihin, no, yung kalsada na yan. Okay. So kahit pataas yan, papunta tayo sa LTO Novaliches, eh, di ba? Yan, no, kusang aakyat yan kahit primera, no?
Kahit walang ano, kahit walang
Kahit truck yan, no? Oo. Oo, kahit walang gas. Totoo, hindi.
oh.
So pag traffic, pwede mong gawin yan, no? Pag kargado to, aakyat pa rin yan. So may computer box yan, no? Ewan ko lang to kung may computer box to. Meron din to, sigurado. Mga modelo na to, eh, no? Oo. Pero hindi ko sigurado kung meron. Ayoko manghula, eh. Sige, gas ng konti. Pero kasi iba na yung design ngayon ng mga sasakyan, kumbaga. Naakyat na talaga. No, kahit truck yan, no, ibig sabihin. Kung truck yan, no, ibig sabihin, mas malakas yung ano niyan, makina niyan. So kung yung maliliit na kotse, umaakyat. Kahit Alto pa yan, kahit Eon pa yan, umaakyat yan. No, kahit 800cc pa yan. Ilang makina nito?
Eh, hindi ko alam.
2 point ano to? 0, 7. 1.5, ano?
Hindi ko alam. Nandiyan yung ano sa gilid yan. Ayan, no?
Sige lang. Umaakyat? Oh. So bitawan mo ulit yung gas. Umaakyat? Tingnan mo kung mamamatay.
Yan.
Namatay, hindi.
Hindi.
Okay, hindi, di ba? So kahit paakyat yan, no, hindi yan namamatay. No? Sige, maggas kang konti. Ayan yun. So technique lang yun sa pag-traffic. No? Kahit may sakay ka dyan, no? Ngayon, kung sa tingin mo, nung binitawan mo yung gas, bitawan mo yung gas, loaded ka, tama? Dahil truck dala mo, di ba? Loaded. Ngayon, kung nangihina na siya, anong common sense ang pwede mong gawin para, ano, di ba? Ano a-apply mo? Gas o brake? Gas, di ba?
Gas.
O, mag-gas kang konti. Mag-gas kang konti, konti lang. Para ganyan lang kabagal. O, ganyan lang din yung tapak mo. Ibig sabihin, pinalalakas mo lang siya para makapanik, di ba? So, yun yun. No? Pero nung hihinto ka na, lubog mo yung clutch. Okay, hinto mo. Clutch and brake. Okay, brake mo. Okay, then. Sige, ngayon. So, ngayon, biting point mo. Huwag mo titingnan ang likuran para hindi ka matakot. Sige. No, biting point mo muna para hindi ka mamatayan. So, manginginig yan. Pag nanginig, tama na yan. Tama na yan. Bitawan mo yung brake. Diretso akyat yan. So, ganun ang paakyat. Nakuha mo?
Oh.
Again, isa pa. Para sigurado. Okay, brake. Okay, sige. Okay. Biting point, tama na yan. Tanda mo yung taas niya kung saan siya umaakyat. Dahil pag sumobra ka doon, mamamatay yung makina mo. Okay? Turo ko ba sa'yo paano mamatay ng makina? O wag na. Nakakaya naman, baka sabihin mo, hindi ko tinuro sa'yo. Diba? Diba? Diba ate? Hindi ko ba naturo, no? Nakakaya naman, baka sabihin eh, hindi man lang tinuruan ako ni Kuyang paano mamatay ng makina. No? So, syempre, tuturo ko rin sa'yo, no? So, ano nga ba nangyayari pag gano'n, no? Sige. Sige, gasa mo konti. So, bakit nga ba namamatay yung makina?
Okay. So, huwag ka na mag-gas. Okay, ngayon. Ilubog mo yung clutch. Okay, hinto mo. Pabagalin mo ng brake. Okay, hinto. So, ngayon, diretso angat mo yung clutch. Diretso angat. Yung clutch, diretso angat. So, ganun yun. Doon mamamatay yun. Pagka sumobra ka. So, para hindi mamatay,
Baba.
ganyan. Nakuha mo, mamamatay siya, di ba? Pag sinobra mo, bitawan mo na yung brake. Yan. Sige. Sa kaliwa tayo. Lipat kang pakaliwa. Sige, gas na ng konti. Magagas ka ng konti. Sige, then gear 2 mo muna. Hindi ka makakalipat ng gear 1 eh. Sige, angat ng clutch. Angat na. Sige, umaandar, unti-unti lang. Pag di kaya, huwag papipilitin. Sige, gasan mo. Hindi ka makakalipat na mabagal. Sige, gas na yan. Piga. Piga. Yan. Ganun yan, piga talaga. O, lipat na kaliwa. Pag nakita mo wala, 5 seconds yung dating yan eh. O, kati mo. Di ba may sukli ka pa? Pag tingin mo, 1 second, no? Pagkabig mo, 2 seconds. May sukli ka pang 3 seconds. Nakuha mo yung dating niya kasi 5 seconds pa siya eh. O, lubog mo clutch. At saka may brake. Dadaan tayo, bayan ng Novaliches. Oh. Okay, good luck. O, di ba? Saya doon. Alam mo yung bayan?
Oo.
Novaliches. O, yan, dyan. Yan, pag nabaybay mo yan, graduate ka. Huwag ka mananagasa, ha? <laughs> O, pama yung brake, matras. So, dapat nararamdaman mo. Pagkagabi, medyo mahirap pakiramdaman yan. Para madilim kasi, hindi mo namamalayan. So, magluluwag yung tapak mo sa ano. Ano yan, primera? Naka-primera ka? Primera mo. Paakyat yan eh. Ang primera, pagka huminto ka sa paakyat, primera gamit. Hindi kaya ng segunda. Pag nasa paakyat ka, sige, biting point mo. Okay, bitaw ng brake. Okay, then, sige, bitaw na ng clutch. Okay, then gas na. Sige, di na. Then segunda lang agad. Diin mo muna. Diin mo muna. Palakasin mo muna. Naka. Ganyan ba ang pag-shift? Ganyan kabagal? Palakasin mo muna. Gasan mo muna kako. Tayo tayo dyan. O, hinto ka na, hinto ka na. Hinto ka na. Brake mo. Brake mo, brake mo. Ang sabi ko, hindi mo yung gas, palakasin mo. Pag palalakasin mo, huwag ka mag-shift ng ganong kabagal. Ibig sabihin, hindi mo muna yung gas. Dapat tumawid ka muna doon. Nung mabilis na, tsaka mo isisegunda. Ganon. May nakatutok sa likod mo, ha.
Sige. Gear 1 mo na yan, ha. Lubog mo yung clutch, ha. Ah, baka may brake, makakatras ka. Ayun o, di ba? Bubusina na yun. Okay. May bitawan yung brake. Bite, i-gear 1 mo na. Lubog mo yung ano, clutch, oh. Gear 1 mo. Gear 1 mo. Ayan. Pagod na to. Ganyan kasi yan, pagka na ano ka. Pag nasobrahan ka dyan, ano ka dyan, tulala ka dyan. Kailangan ano ka lang, kalma. Pahinga ka muna. Yan, yung ganyan, nakatingala ka, di ba, sa paakyat, na paliko, tama? So, babiting point mo na yan ng konti pagka yung nag-go na to. Tingnan mo, 28, di ba? 27. Ang kasunod niyan, ikaw na eh. So, pagka 6 na yan, ready mo na. No, kumbaga parang nag-ano ka na, babiting point ka na. Hindi manabot sinaka ka, nataranta ka. Pag nataranta ka, ano kasunod nun? Mamamali ka. Pag namali ka, ano kasunod? Bangga ka. Ayan, biting point na. 1, 0, biting point. Okay, steady mo lang muna. Hindi pa nakago. Titingnan mo rin yung stoplight kung nag-go. Baka may brake. Titingnan mo rin kung nag-go na. Ano yung stoplight ng tao pala yun eh. Natatawid eh. <laughs> Sa tao lang pala to eh. Oo, kasi may tao rin yung logo eh. Ayun na. Yan na, nakago na. Biting point. Okay, bitaw ng brake. Go, angat. Ayan, sige, go. Yan na yan. Sige. Yan, gas konti. Magaan na tapak ng gas. Pwede mong gasan yan na magaan. Sige, gas konti. Magaan lang. So, steady mo lang yan. Sige, gas konti. Okay, ganyan tutuwid mo yan, dahan-dahan. Magaan lang ang tapak. Sige, gas. Okay, gear 2 mo. Gear 2. Sige, wag ka umilag. Bumagal ka lang pag may sumalubong sa'yo dyan. Okay, then. Sige. Tanga eh, no? Pupunta siya ron eh. Huwag ka magas. Okay. Sige. Ganun yan ha. Hindi uunahan mo siya ha. Baka unahan mo siya. No? Baka patayin siya nung mga papunta rito. So, ganun ang pagdadrive ha.